And so, good morning. We are here now sa Cavite. Early in the morning. It's eight o'clock in the morning. I'm on duty. So, here's my I D. Oh, di ba may pa-I D tayo? Oh, ha? I'm a CHAMP coach. Certified CHAMP coach. Yeah, we have uh, Corporate Harvesters Association and Ministries Philippines. So, kami po yung mga group or body of Christ na nag-gather para mag-win sa corporate or different setup ng mga companies. Every Wednesday, may schedule kami na tatlong ibang-ibang, iba't ibang kumpanya. So, can you just imagine na pe-penetrate natin yung mga yan at napapakilala natin si Jesus. Yes, it's true. May revival po na nangyayari ngayon sa corpo world. At nakakakita kami, nakaka-witness kami ng mga C E O na nagsusuko ng kumpanya nila at mga empleyado na nagsusuko ng buhay nila sa Panginoon. Hallelujah. So, I'm so privileged na mapasama sa ganitong gawain. You know, uh, nag, nagkaroon ako ng matinding experience sa H R for ten years and nagme-make sense sa akin lahat kung bakit inalaw ni Lord na i-train niya muna ako doon bago niya ako isend dito sa harvest field na to na pagkatiwalaan tayo mag-lead ng grupo na ito. Salamat sa Panginoon. So, excited ako this morning kahit na inaantok pa ako kasi wala pa halos tulog. Kasi meron kaming graduation day! Yay! So, uh, nag-training kami, meron kaming nilaunch na uh, module. So, gumawa kami, gumawa kami ng module, Praise Jesus, sa wisdom na binigay niya. Sa what, this is what we call CHAMP module. Tapos, nag-training kami for, yan, oh, ganda, no? Mm, CHAMP manual. Sorry, CHAMP manual. So, pinagagaling natin ng mabuting-mabuti yung mga coaches natin para maalagaan na maayos yung mga employees na naka-assign sa kanila. And dahil sa nag-extend sila ng effort, by the way, this is for free service and volunteering, kaya nakakatuwa po yung mga ministers natin. Talagang iba't ibang simbahan din po kami, pero may isang Diyos. Diba? Ito yung patunay na we can unite para mas marami po tayong maabot. At the end of the day, kagaya ng sinasabi natin, we have one God, diba? So, dahil nakaka-bless po ang serbisyo na itong mga to, i-bless natin sila today. So, samahan niyo ko mag-prepare para sa ating mga masisipag na coaches.
We want to acknowledge, of course, and recognize the commitment and passion na binigay po ninyo para matuto. The total ten hours of training covering the five topics of the CHAMP module.
May question lang ako sa'yo. Share ka naman ng experience mo kung paano kayo inalagaan ni CHAMP.
Actually, uh, dun sa pagpasok natin sa company, hindi lang siya uh, through uh, building the character of the employee itself, but uh, yung pag-aalaga ni CHAMP is, uh, for me, uh, personally, tinuruan din ako ni CHAMP kung paano ma-build yung character ko as a coach.
Pass, pass, pass. Excuse me, may question lang ako.
Po. Yes po.
Um, share ka naman ng experience mo kung paano kayo inalagaan ni CHAMP.
Ah, sobrang nakaka-bless po, no, dahil from the very start, since day one po, yung CHAMP ay naging malaking tulong po siya sa akin when it comes to, of course, syempre, yung character, tapos kung paano maghawak talaga ng employee. Actually, ano eh, na-stretch yung na-stretch talaga ako, no, when it comes to sa paghahawak talaga ng empleyado. Do ako, nag-corporate ako, pero iba pa rin talaga pag ikaw mismo yung ginamit ni Lord. So, thank you, CHAMP. Sobrang hanggang dulo na to, wala nang iwanan. Sobrang pati ako nababago, no, sa ginagawa ni Lord sa CHAMP. Yun po, thank you.
Man? Coach, coach, coach. Share ka naman ng konting experience mo paano kayo inalagaan ni CHAMP.
Ah, sobrang ano, thankful ako sa CHAMP. Of course, ah, maraming na-develop sa akin bilang isang coachee. Hindi lang dito, actually nagagamit ko rin siya kahit papaano sa mga disciple ko. Pero sobrang thankful ako kasi yung mga learnings ko dito, sobrang mahal. Pero libre lang talagang nagbigay sa akin.
Man.
Sobrang nagpapasalamat ako. Laking opportunity na, na naging part ako ng CHAMP.
Uh, share ka naman ng experience mo kung paano ka, anong na-experience na tulong sa'yo ni CHAMP.
Ah, si CHAMP. Nako, ah, CHAMP has been so good na nagawain ng Panginoon. Uh, it has been uh, changing us and pushing us to the ministry of the Lord, lalo-lalo na dito sa mga companies na hawak natin. And I believe na mas marami pang gagawin si Lord and talagang excited pa sa ah, mga movement niya. So I pray na continue tayo na manalangin para sa ministry na to para lalo pa ma-expand yung ah, kingdom ng Panginoon. So good. Ang Panginoon na nagdala, siya nagsimula, kaya siya magpapalago.
Share ka naman ng experience mo kay CHAMP.
Yeah, uh, experience Champs talagang uh, very nice and very good. Uh, uh, grateful sa ginagawa ng Panginoon sa CHAMP na ito. Talagang uh, I'm so blessed sa sa
Thank you, Brad.
Pa,
Share ka naman ng experience mo um, na tinulong or na na-develop sa atin ni CHAMP.
um, ako po, as someone na sanay na sanay sa campus ministry lang and sa youth ministry lang, sobrang laking stretching sa akin nito. As someone na patawid pa lang sa young pro era niya. Sobrang, uh, itong CHAMP ay place of growth, stretching, sobrang daming realization sa akin dito sa CHAMP, and I'm really looking forward pa sa mga matututunan ko as I continue sa ministry na ito. Yun lang po.
Kaya, um, anong masasabi mo kay CHAMP? Uh, mga natulong sa'yo nito or na-develop sa'yo?
Ah, malaki.
Ano?
Malami, malaki, malaki, malaki na ito sa at mga natutunan pa. Kahit ako hindi gumraduate. <laughs> Pero happy. Kasi ah, masaya ako dahil ang mapabilang sa CHAMP eh, ah, kumbaga sa ano eh, high level to. Le- Di ba? At saka ibang klase itong, mer- itong gantong organization na ito lang halos ang meron. Kaya salamat una siyempre sa Lord dahil isa ko sa napabilang sa, sa CHAMP.
Uh, magbigay ka naman ng experience mo kung paano ka inalagaan or natulong sa'yo ni CHAMP.
Actually, sobrang ano, laking opportunity na makapas makasama dito sa CHAMP, no? Kasi ano din talaga, kumbaga dati sa campus lang, sa community ngayon, pero binigyan ni Lord ng opportunity na makapag-disciple, 'di ba, sa ano sa corporate world. And at the same time, itong naganap din na training, ang laking impact sa akin kasi ang dami kong natutunan din talaga. And yun, sobrang ano, sobrang grateful ako sa CHAMP, no, sa ano din, sa opportunity na binigay niyo po sa amin para at least yung yung mind namin, yung capacity din to disciple, mag-coach, no, ang daming learnings about how to coach, no, ang daming mga correction and yun, sobrang grateful po sa lahat ng ginagawa ni Lord sa CHAMP.
Rev, Rev, share ka naman ng experience mo kung paano ka inalagaan ni CHAMP.
So I just want to appreciate the CHAMP because isa to sa mga ginamit ni Lord in order na mas ma-enlarge pa at ma-empower pa ako in terms ng corporate ministry.
Mm.
At dito mas nahasa ni Lord kung paano ko pa mas ano, eh, madidevelop yung skills ko in uh, handling and discipleship, particularly yung mga nasa corporate. And at the same time, syempre, di ba, yung uh, assistance, okay, di ba, hindi naman ganun kalaki pero nakakatulong siya, okay, sa mga biglaang needs, okay? But uh, on top of that, talagang yung exposure, okay, sa ano eh, sa ganitong klaseng ministry is sobrang ano eh, uh, napakalaking uh, bagay para sa akin personally. So thank you so much, CHAMP.